Hindi alam ng marami, pero sa likod ng tahimik ng ngiti ni Manny Pacquiao, may kwento pala ng dugo, dugo ng anak na matagal nang di nababanggit sa publiko, si Eman Bacosa. Matagal nang usap-usapan na may isang batang lalaki noon sa General Santos, may hawig sa kamao, may tikas sa galaw, at may mata ng mandirigma. Pero sino nga ba siya noon? Tahimik lang, walang gustong magsalita, lahat puro tanong, hanggang dumating ang araw na sumabog ang pangalan Eman Bacosa Pacquiao. Sino siya? Anak ba talaga? At kung oo, bakit ngayon lang lumantad? Lahat gusto ng sagot, pero sa halip na salita, boxing gloves ang ginamit niyang pahayag. Habang ang iba nagpapaliwanag sa press con, siya nagpa-practice sa gym, pawis at suntok ang sagot niya sa bawat tanong ng mundo. At eto na nga, October 29, 2025, Smart Araneta Coliseum, Thrilla in Manila 2. Hindi mo maririnig ang pangalan niya sa headlines noon, pero nung gabing yon, binago niya ang lahat. Six rounds of pure fire. Eman Bacosa, the Quiet Son, against Nico Salado ng Bohol. Walang yabang, walang hype, pero nang tumunog ang bell, ramdam mo agad may dugo talaga ng Pacquiao sa mga kamao niya. At doon, sa gitna ng ingay ng crowd, sa ilaw ng ring, nakita si Manny Pacquiao sa audience. Tahimik lang, pero halatang tensyonado. Hindi na siya si pambansang kamao ng mga laban sa Las Vegas. Sa gabing yon, isa siyang ama nanonood sa sariling anak na lumalaban. At nung natapos ang laban, unanimous decision, panalo si Eman. Pero hindi yung record niya ang pinag-usapan kinabukasan, kundi yung yakap. Yung sandaling bumaba si Eman sa ring, tumakbo papunta kay Manny at niyakap ito ng mahigpit. Walang script, walang cue, walang drama, totoo. At doon sa isang yakap lang, parang nabura lahat ng tanong, lahat ng chismis, lahat ng nakaraan. Matagal nang sinasabi ng iba, ginagamit lang daw niya ang apelyido. Pero nung gabing ayon, nakita ng buong bansa, hindi ito tungkol sa apelyido, ito ay tungkol sa koneksyon. Isang ama na minsang nanahimik at isang anak na matagal nang naghintay. At sa simpleng yakap, tinanggap niya. Hindi sa salita kundi sa tingin, sa haplos, sa yakap na matagal na dapat nangyayari. After ng laban, tinanong si Manny sa interview. Sabi niya, "Proud ako. Mas masaya akong manood kaysa lumaban. Simpleng linya, pero ramdam mo." Para bang sinasabi niya, matagal akong nawala sa parte ng buhay mo, pero nandito na ako ngayon. At si Eman, hindi mo kailanman maririnig magsalita ng masama. Tahimik lang, pero sa bawat suntok niya, ramdam mo ang kwento, ang pananahimik, ang pagsisikap, at yung desire na mapansin hindi dahil sa apelyido, kundi sa galing. Habang ang iba binibigyan ng apelyido para sumikat, siya ginagamit ang apelyido para magsikap. Sabi nga ng mga nakasabay niya sa gym, iba yung disiplina ni Eman. Walang reklamo, walang hangin. Minsan daw kahit gabi na, nag-e-ensayo pa rin. Para bang may gustong patunayan hindi sa ama niya, kundi sa sarili.
Yun ang dahilan kung bakit nung yakapin siya ni Manny, yung mga tao hindi lang pumalakpak, marami ring napaluha. Kasi sa totoo lang, ang kwento ni Eman Bacosa ay hindi lang tungkol sa boxing. Ito ay kwento ng pagtanggap, ng pamilya, at ng katotohanan kahit gaano katagal mong itinago, pag dumating ang tamang panahon, lilitaw ito. Ang anak na minsang itinuring na lihim, ngayon ay inspirasyon. Ang ama na minsang tahimik, ngayon ay marunong nang magsalita hindi sa salita, kundi sa kilos. May mga tanong pa rin syempre. May mga chismis, may mga haka-haka. Pero sa dulo, hindi na mahalaga kung kailan nagsimula ang lahat. Ang mahalaga, natapos ito sa yakap. At kung noon, marami ang nagduda kung tatanggapin nga ba ni Manny ang anak niya, ngayon malinaw na, tinanggap niya at ipinagmamalaki pa. Ngayon sa bawat laban ni Eman, laging andun si Manny, tahimik, nanonood, proud. Walang malaking anunsyo, walang press release kasi minsan, ang tunay na pagtanggap hindi kailangang i-post. Makikita mo sa mata, maririnig mo sa bawat palakpak, at mararamdaman mo sa bawat yakap. At sa dulo ng lahat, ito ang kwento ng isang ama na natutong yakapin ang nakaraan at ng isang anak na piniling magpatawad, hindi magtanim. Ito ang kwento nina Manny at Eman, magkaibang daan, pero iisang dugo. At ngayong magkatabi na silang tumatahak, alam ng lahat, tapos na ang katahimikan. Ngayon, pangalan na ni Eman Bacosa Pacquiao ang naririnig at sa bawat sigaw ng crowd, may halong respeto hindi lang bilang anak ng alamat, kundi bilang alamat na rin sa paggawa ng sarili niyang pangalan. Sa ring, may mga nananalo, may mga natatalo. Pero sa gabing yon, parehong panalo sina Manny at Eman, ang isa bilang ama, ang isa bilang anak. At sa gitna ng sigawan ng mga tao, isang salita lang ang narinig ng lahat: tanggap. Makalipas ang ilang buwan matapos ang gabing yon sa Araneta, nagbago ang lahat para kay Eman Bacosa. Dati, iilan lang ang nakakakilala sa kanya. Pero ngayon, bawat galaw niya, bawat post, bawat laban sinusubaybayan. Sa social media, bigla siyang naging simbolo ng kwento ng isang anak na natagpuan sa tamang panahon. May mga nagagalak, may mga naiyak, pero syempre, hindi mawawala ang mga nagdududa. Ganyan talaga, kahit sa tagumpay, may bulong pa rin ang mga inggit at opinyon. Pero ang nakakabilib kay Eman, hindi mo siya makikitang bumaba sa level ng mga yon. Habang ang iba nag-aaway sa comment section, siya nasa gym, pawis, focus, walang pake. Parang sinasabi niya, habang kayo nag-aaksaya ng oras, ako nag-aaksaya ng pawis. Ibang klase ang mindset. Hindi showbiz, hindi ma-PR, pero may tindig.
At siguro yun ang dahilan kung bakit marami ang unti-unting humahanga, hindi dahil anak siya ni Manny, kundi dahil iba siyang umasta. Tahimik pero matatag, simple pero matindi. May isang clip nga raw sa KMJS kung saan sinabi ni Eman na hindi siya galit. Wala siyang sama ng loob. Ang gusto lang niya, maintindihan siya at makita bilang siya. At doon naiyak si Jinky, si Manny, pati na rin ang audience. Kasi alam mong hindi scripted. Totoong emosyon ng isang anak na matagal nang nanahimik pero ngayon marunong nang magpatawad. At yon, sa totoo lang, mas malalim pa sa kahit anong championship belt. Minsan may mga tanong pa rin sa media. Paano tinanggap ni Manny? Kailan niya nalaman? Pero kahit si Manny, simple lang sagot. Matagal ko nang alam, pero ngayon ko lang pinakita. At doon, tahimik ang lahat kasi minsan ang mga sagot sa tanong hindi kailangang bigkasin. May mga bagay na mas maganda kapag ipinakita na lang at yun nga ang ginawa ni Manny. Hindi siya naglabas ng pahayag, hindi siya naglabas ng statement, nagpakita lang siya ng pagmamahal. Sa tuwing may laban si Eman, andun si Manny sa gilid. Hindi na bilang world champion, kundi bilang tatay. Nakaupo, tahimik, nakamasid. Pero sa bawat suntok ng anak niya, nakikita mo sa mga mata niya yung dating sarili. Yung batang mahirap noon na lumaban para sa pamilya, para sa dangal, para sa pangalan. Pero ngayon iba na para sa dugo niya, para sa anak niya. At sa bawat laban ni Eman, hindi lang laban sa ring yung nagaganap. Laban din yon sa stigma, sa chismis, sa mga mata ng taong mahilig humusga. Pero habang tumatagal, napapatunayan niyang hindi kailangan ng salita para patunayan ang sarili. Sa dulo, gawa pa rin ang bumubura sa duda. Ngayon, iba na ang takbo ng buhay niya. May mga sponsor, may mga media invite, pero nananatili siyang grounded. May mga nagsasabi, swerte naman anak ni Pacquiao. Pero ang hindi nila alam, bago pa man siya makilala, ilang taon na siyang nagbubuhat sa gym, sumasalo ng suntok, at nagbibilang ng pawis sa sahig. Sabi nga ng coach niya, walang special treatment yan, lahat ng hirap dinaanan niya. At siguro yon ang dahilan kung bakit kahit si Manny, proud pero hindi spoiled. Alam niyang alam ni Eman kung paano magsimula sa wala. Pero syempre, hindi mawawala ang mga issue. May mga vlog, may mga chismis channel na gumagawa ng storya. Nagkita raw si Manny at Eman dati pa, hindi raw agad tinanggap. Pero sa totoo lang, lahat yon bahagi ng journey. Kasi sa bawat relasyon, laging may panahon ng katahimikan at panahon ng paglapit. Hindi rin naman importante kung gaano katagal. Ang importante, nangyari. At sa mundo ng showbiz at sports, bihira yung ganitong kwento, yung hindi tungkol sa pera, sa karera, kundi tungkol sa pamilya.
May nagsabi pa nga sa comment, "Bakit ngayon lang? Sana noon pa." Pero sagot ng isang fan, "Hindi importante kung kailan, importante dumating." At totoo yon, kasi ang yakap, kahit huli na, basta totoo, sapat na. Dahil sa kanya, muling naalala ng mga tao kung bakit hinangaan si Manny, hindi lang dahil sa laban, kundi dahil sa puso. At ngayon, sa pamamagitan ni Eman, naipapasa yung aral na yon. Hindi mo kailangang maging perpektong tao para maging mabuting ama at hindi mo kailangang maging sikat para maging karapat-dapat na anak. Minsan sapat na yung simpleng yakap para sabihing mahal kita kahit walang salita. Habang tumatagal, nakikita na ng mga tao ang bago nilang tandem, hindi na Manny the Champ, kundi Manny the Father. Hindi na Eman the Son, kundi Eman the Fighter. Dalawang tao, parehong nasaktan, parehong nagbago, parehong lumaban. At siguro, yun ang dahilan kung bakit viral siya ngayon. Hindi dahil anak siya ni Manny, kundi dahil nakikita ng mga tao yung sarili nila sa kanya. Lahat tayo minsan may parte ng buhay na gusto nating tanggapin, pero natatakot tayo. Si Eman yung paalala na kahit gaano kahirap, darating din ang araw na kaya mong ngumiti ulit, hindi dahil nakalimot ka, kundi dahil napatawad mo na. At sa dulo, hindi ito tungkol sa boxing, sa pangalan, or sa kasikatan. Ito ay tungkol sa isang simpleng katotohanan na ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng pera o tropeo, kundi sa kakayahan mong yakapin ang mga taong minsan mong hindi nakasama. At kung may mga tanong pa rin ang iba kung paano tinanggap ni Manny si Eman Bacosa, siguro sapat na yung sagot ng mga mata niya nung yakapin niya ito. Doon mo makikita ang lahat ng hindi niya kayang sabihin. Kasi minsan, hindi mo na kailangang magsalita para marinig, sapat na yung isang yakap para maintindihan ng buong mundo. At habang lumalakad sila palabas ng venue, magkasabay, magaan ang hakbang, ramdam ng lahat. Sa wakas, buo na ang kwento. Hindi na ito tungkol sa sekreto, hindi na tungkol sa chismis. Ito na ang kwento ng pagtanggap, ng pamilya at ng bagong simula. At sa bawat lakad ni Eman Bacosa ngayon, dala niya hindi lang apelyido, kundi pangalan na sarili niyang pinaghirapan. Kasi sa dulo, wala nang anak sa lihim, wala nang hindi tanggap. Ang natira na lang isang ama, isang anak, at isang yakap na nagpatunay. Ang tunay na laban ng buhay ay hindi kung sino ang pinakamalakas, kundi kung sino ang marunong magpatawad at magmahal kahit masakit ang nakaraan. At syempre, kapag nagustuhan niyo naman ang videong to, huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.